Iniwan ko ang maganda at mayaman kong asawa. Hi Ate Mila. Itago niyo na lang ako sa pangalang Oliver. thirty-four years old. Assistant ako sa opisina nang makilala ko si Liza. twenty-nine years old ako nang magkakilala kami. Siya naman ay twenty-seven years old. May negosyo ang pamilya niya. Niligawan ko siya at naging kami. Sa loob ng dalawang taon na girlfriend ko siya ay nasa Dubai siya. Nagtatrabaho siya sa tindahan ng gold. Pag-uwi niya ng Pilipinas ay agad kami nagpakasal. Nag-resign ako sa trabaho ko sa Maynila dahil umuwi kami sa probinsya nila. Ang sabi niya sa akin doon na muna kami at tutulong na lang kami sa negosyo ng pamilya niya. Nakatira kami sa bahay ng nanay niya dahil yun ang gusto niya. Pinagbigyan ko siya dahil matanda na ang nanay niya at matagal din niya hindi nakasama. Nung una ay okay naman sila sa akin, hanggang sa lumipas ng isang taon naming pagsasama. Nagbago ang ugali ng mga kapatid niya. Ang masaklap pati asawa ko ay nagbago ng ugali. Ginawa nila akong driver at utusan sa bahay nila. Pati nanay nila na may sakit ay ako ang nag-aalaga. Natiis ko yun dahil mabait sa akin ang biyanan ko. Hindi ko kinaya ay sinasaktan ako ng asawa ko pisikal. Kaya nagpasya akong iwan siya at makipaghiwalay na ng tuluyan.